Nandito tayo sa Commission on Elections o COMELEC office sa Marikina, kung saan ipinroklama ang dating alkalde na si Marcy Teodoro bilang First District Representative. Kasunod ito ng inilabas ng COMELEC na Certificate of Finality para maproklama ang dating alkalde. Nauna kasing sinuspende ng COMELEC ang kanyang proklamasyon nang maharap sa petisyong layong ikansela ang kanyang kandidatura dahil sa umano'y material misrepresentation. Nag-convene ang City Board of Canvassers nitong hapon para talakayin ang Certificate of Finality ng COMELEC. Habang nagdidiskusyon ang board, mainit ang panawagan ng mga taga-suporta ni Teodoro na iproklama na siya agad. At ilang minuto bago mag alas singko, iprinoklama na si Teodoro at agad na rin siyang nanumpa.
Canvass oppose and proclamation of winning candidate for member House of Representatives.
Sabi ng kongresista, tila pinatagal ang kanyang proklamasyon, bagay na itinanggi ng election officer.
Lahat na ng pwedeng delay na gawa na. Ang tingin ko nga nitong huli, mga unnecessary uh, delay na. At tingin ko dapat may managot da, sa ganong bagay.
Sa ibang cases kasi, kasama doon sa order yung convening. Ah, ah.
Ah, okey.
Maliwanag kasi doon. Sa amin kasi hindi eh.
Okey, okey.
So, prudence dictate na kailangan namin i- i-solve muna yon.
Sabi ni Teodoro, pupunta siya sa Kamara para ilagda ang kanyang pangalan bilang miyembro nito. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.